Sa atong suliran. Ang suliran mo'y kabahin sa atong inadlawng panginabuhian. Apan adunay suliran nga dili nimo mapas-an nga ikaw ra. Nagkinahanglan kag katabang aron sa pagsulbad niini. Nagkinahanglan kag kahayag nga mo'y mulamdag sa imong hunahuna. Ug tungod niini, natawo kini nga atong tulumanon nga nag-uluhan. Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran. Mga minugbong duwa nga matapos lang sa usa ka hugna. Mga kinutlog gikan sa mga suwat sa mga minahal namong tigpaminaw. Busa kung aduna kamoy suliran nga naggumon karon sa inyong galamhan, suwata kana ug ipadala ning atong tulumanon. Kini ang akong suliran. Aron kabuhatan kana og duwa sa kahanginan ug pagatambagan sa mga bulawanang hunahuna.
Kini ang akong suliran.
Kini ang akong suliran.
Sinumuat ni Teresa Tirul Soria, ubos sa direksyon ni Ingrid Miss I. Vertudaso. Dalit kaninyo sa R M N Drama.
Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Doktor Rene Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Mary Rose, twenty-three anyos, college graduate. May ka-live-in apan nagplano mi nga magpakasal kay human naman kog eskwela. Taga Danao City, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa sitwasyon sa among pamilya nga nabungkag mi tungod sa pagbinuang ni Papa. Ug bahin sad ni sa tulo ka buwan nga sweldo ni Mama nga wa ihatag sa iyang employer abroad. Aron niya sabtan, sugdon ko adtong maayo pa ang kita sa duha ka negosyo sa akong mga ginikanan. Og private school pa ko nga nag-eskwela sa high school. Ingon ini ang mga panghitabo. Sara, dili lang ta magdugay dinhi sa mall ha. Kay kasab-an niya akong mama ug papa nga dugay ko muuli sa bahay.
Ay, okay ra gyud kayog madugay kag uli, day. Kay may rason ba ya ka? Kay imong papa mismo nanawag nimo kanina nga dili ka niya makuha sa atong eskwelahan. Kay may importante siyang lakaw. So mag-commute ra ka. Di ka makuha sa inyong car. Kasayon anong irason ah. Ingna lang imong mama nga traffic kaayo ug dugay pa gyud ka nakasakay.
Ya, uy, makulbaan man ko anang mama ka ko, uy.
Hala no.
Oh, hala. Ang imo malagi tong papa, day.
Ha? Hain ba?
Tara, oh. May kuyog nga babae nga may dang bata.
Ha?
Wa ka kita. Kaya bang nagkuyog nga may stroller sa bata ba?
La, kinsa man ang kauban ni Papa? Paamin ako, Ma.
Kaluyan ka sa Diyos, anak. Nadugay ka malagi pauli.
Wa man kukuhaan ni Papa kay may importante kuno siyang lakaw, Ma.
Nahibaw ko.
Ha? Naibaw kaghain si Papa, Ma?
Mary Rose.
Ma? Ma, unsa nahitabo?
Nabasahan ako sa messenger sa imong amahan. Wa niya malag-out ang iyang F B sa dihang. Sa dihang milakaw siya. Nabiyaan na niyang open ang atong computer. May babae nga nangayo og pangdiaper sa bata.
Unsa? Mao ditong akong nakita sa mall.
All these years, wa ko magtuo makabuhat siya nako ini. Nato ang imong amahan, Mary Rose. Kapila naman ko makasakop ni Papa nimo nga may lain-laing babae.
Ma?
Apan ako magnahom ni ini nga may anak na siya sa lain.
Ma?
May igsuon ka na sa gawas, Mary Rose. May anak na sa gawas ang imong papa.
Ma?
The number you have dialed is either unattended or out of coverage area. Please try your call later.
Dili gyapon ako makontak si Mama. Unsa man kay nahitabo niya? Nga tibuok gabi eh man siyang wa mo pauli. Abi na akong nakadawat na siya sa sitwasyon nilang Papa. Hain man ka ni si Mama, uy. Nabalaka na kaayo ko sa nga mo mga paryente ug akong mga iyaan. Ay, numero laman ning nanawag nako. Wa ko kaila ini. Tubagon ko ka ha? Pero nahadlok ko. Basig na kidnap si Mama og kidnapper ni ang nanawag. Ug mangayo na ko ransom money. Hello?
Gisugo kong mama nimo nga patawagan ka. Nga dili lang mabalaka niya. Nilarga na siya para Lebanon.
Ha? Nilarga si Mama sa abroad?
Wa magpahibaw si Mama nga molarga sa Lebanon, kay dili kuno niya kaya nga maghilak-hilak ko sa iyang paglarga. Ug tuyo pod niya nga way mahibaw ilabi na ni Papa. Human wa na si Mama sa bay, wa na maayo padagan ni Papa ang duha niya ka negosyo. Hangtod nga nitipon na ni Papa ang iyang babay ug nakaanak na sad sila og daghan sa pagpanlabay sa katuigan. Nipahawa na sad ko sa amo ug didto ko magpuyo sa akong iyaan. Samtang nagpadayon ko sa akong pag-eskwela. Unya, salamat kaayo sa pagsuporta ug pagsabot tiya ha. Sa pagdawat nimo nako dinhi sa inyo. Kay lisod na gyud kaayo ko sa amo tiya. Naglisod na ko sa akong pag-eskwela.
Ay naunsa ba sab nis mama nimo nga tuwa man gihapon kang papa nimo gipada ang kwarta nga kinitaan niya sa abroad.
Mao lagi sa nakaapa ni Mama tiya. Wa man gud ko'y I D, maong dili ko ka-claim sa kwarta nga ipada ni Mama. Nya pila ra sa ihatag ni Papa nako kay magastos sab tingali ni Papa alang sa iyang konsumo.
Ah, kabuang gud anang kalakiha. Ang mga anak ni papa nimo sa gawas ang nakapahimo sa kinitaan ni mama nimo dito sa gawas. Uy, kung mao na maglukat tag I D nimo, aron ikaw na ipadala ni mama nimo sa iyang kwarta alang sa pag-eskwela nimo.
Pero tiya, lisod man gud kontakon si Mama sa Lebanon. Tagsara gani mi magka-video call ni Mama. Gamit pa gyud ang cellphone o account iyang, iyang alaga. Kay strikto man kuno kaayo ang amo nga usa ka doktor. Gikuhaan siya og cellphone hasta sad ang iyang mga papeles.
Unsa?
Ah, hapit na imong graduation. Murag, wala ang mga adlaw og tuig, no? Mo-graduate ka na sa college.
Para nimo, wa lang. Pero para nako nga daghan ko giagian para makahuman lang ko. Dakong dungog ni nako nga sa katapusan makagraduate na gyud ko. <sighs> Og gusto unta nako nga naa si Mama sa akong graduation.
Maningkamot ta. Ato kontakon si mama nimo.
Pero unsaon, halos gani dili mi magkasulti ni Mama. Ari naman tuod ipada ni Mama ang iyang suporta nako apan dili gani mismo si Mama ang magpada. Ang iyang kaila. Kay dili man siya makagawas-gawas sa bahay sa iyang amo.
Ay, paita sab sa sitwasyon ni mama nimo didto sa abroad sa?
Lagi, matod pa ni Mama, gusto na siya mopauli dinhi sa ato. Pero dili man mosugot ang iyang amo.
Hmm.
Miss na kay nako si Mama. Uno no baya katuig nga wa mi magkita.
Ay, mangita tag paagi ha. Nga makauli imong mama sa imong graduation.
Salamat kaayo, Patrick. Bisag kana na lang ang imong graduation gift nako.
Kay mao siya akong gusto. Nga kung mauli si mama nimo, magpakasal na ta, Mary Rose.
Patrick. Gikulbaan man ko, oy.
Gikulbaan ka?
Oh, grabe. It's been six years. Ug karon magkita na gyud mi ni Mama.
<laughs> Kalma lang.
Oh.
Kalma.
Mary Rose!
Oh.
Si Mama! Ma! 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 I miss you, Ma! Ma! Grabe ang gakos namo og hugot ni Mama adtong higayuna. Imagine, six years ming wa magkakita. Ug ako nahibaw-an nga gitugutan man tuod si Mama og pauli sa iyang amo alang lang sa akong graduation. Apan, wa ihatag ang tulo ka buwan niyang sweldo. Ang akong mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Unsa man gyud ay patakaran sa trabaho abroad? Six years si Mama nga nagtrabaho sa iyang amo. Way day off, way bakasyon, way cellphone ug dili makagawas-gawas sa bahay sa iyang amo sa Lebanon. Legal ba diay na ngadto sa ilaha? Ikaduhang pangutana, nakauli man tuod si Mama sa akong graduation apan wa ihatag ang tulo ka buwan niyang sweldo. Unsaon namo nga makuha pa tong mama kay dili naman gyud unta siya mobalik didto. Ikatulong pangutana, kung dili na mobalik si Mama sa abroad o sa iyang amo, madaot ba ang iyang record sa pagpanarbaho sa abroad? Ikaupat o katapusang pangutana. Ang bahin nilang papa ug mama, mga six years na sad sila nga nagkabuwag. Ug may lain ng pamilya ang akong amahan ug duna na siya mga anak. Ug naa sila nagpuyo sa among bahay. Kami ni mama, ni ami nagpuyo sa akong iyaan. Di man noon ganahan si mama nga makig-uli ni papa. Apan, ang property lang unta nga gihaguan nilang duha sa nag-ipon pa sila, nga ang ikaduhang pamilya ni Papa ang nakapahimos. Unsa may angay namong buhaton ini?
Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mary Rose.
Maayong adlaw mga suking tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan.
Kini sab si Doctor Rene Obra.
Karong adlaw kami gihapon ang muhatag ninyo og tambag, tubag, solusyon, kalinawan sa inyong mga pangutana og mga problemang may punto legal.
Punto medical, psychological, emotional, behavioral ug mga drug-related nga mga problema nga nagkadaghan na sagbalik karon.
Correct. Ay nagyod ninyo dugaya ipadala ang inyong suwat sa suliran underscore six one two at yahoo dot com.
Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writers page.
Pwede sad atong ipadala sa third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City.
Kami ni Attorney Elaine, maningkamot na gumi makahayag ug makahatag kahayag, kadasig, solusyon sa mga sulat suliran nga ipadangat diri kanamo.
Mm.
Ayaw lagi ipadaa sa Doctor Rene Obra nga Facebook account ug Doctor Elaine Bathan nga Facebook account, kundi adto direktamente sa katong mga address or kanang pamaagi nga among hinganlan a while ago. Kay himuan man ni siya kanang drama sa atong scriptwriter ug atong mga talents, mga expert kayo nga mohatag og kinabuhi sa inyong sulat suliran.
Correct. Yes, no? Ayaw gyud mo pagduha-duha, ipadana. Pero ngadto sa kini ang akong suliran official writers page.
Yes.
Like and follow us sa Elaine Tantengco Bathan on Facebook and Attorney Elaine sa Instagram ug sa TikTok. Imuha, Doc?
Doctor Rene Obra. Naka white blazer kanang pang doktor nga attire.
Yes.
Ah.
Mm, okay.
So ang atong makutong nga pagtulunan ko ang adlaw ato ni nagikan kini sa usa sa mga presidente sa United States of America, no, nga si Abraham Lincoln, no.
Mm.
The best way kuno to predict your future is to create it.
Tinuod.
Di na ka na bahala na kung sa mahitabo na ako. Ay maningkamot ka oy ug unsay gustong mahitabo sa imong kinabuhi, no? Di kay mag uh, ba- bahala na style, dili na pwede.
Yes. Tinuod. <laughs> Di ta magkuan-kuan diha.
<laughs> Uh,
But anyway, um, greetings today, partner.
yes, uh, dugay-dugay na nako uh, migrate ni si uh, uh, Kimpan uh, Albero, no, nga naa sa Kuwait, no, uh, o sa Dubai, no, ug kini si Tismel Caballero Barliso sa Kuwait, no.
Mm. Mm.
The same is true sa mga taga-Pawa, Dumanjug, Cebu, mga Pagat family, ha, ug uh, sa pa ba, Ismail uh, Asido sa sa abroad ni si Ismail Asido, partner, murag uh, Middle East man gyapon ni siya, ug si Ma'am uh, Baby Lopez Costas nga perming naminaw na to dito sa New Zealand nato ni, no.
Mm. Mm. Yes.
Maayong papaminaw niyo sa New Zealand, mga taga Europe, uh, mga Switzerland, uh, Kining ah, Norway, Sweden. I know na ata. Na ako'y mga classmate dito nga pirmi maminaw nato attorney, no?
Mm-mm.
Alright.
Yes. Punto legal today, uh, Doc?
Yes, punto legal ta ang atong magtatampo si Mary Rose, twenty-three years old, taga Danao City.
Mm-mm.
Ah, si Mary Rose, uh, uh, kuan ni siya.
Yes.
Ah, may kalibin siya apan nagplano pa nga magpakasal kay human naman kuno siya eskwela.
Kaya, mm. Mm-mm.
Taga Danao City, taga Danao City siya, attorney, no?
Mm.
So sumasa na bati ng ganyan sa drama ang problema ni Mary Rose legal, no?
Mm.
So unsa ba gyud diay patakaran sa trabaho abroad? Six years si mama nga nagtrabaho sa iyang amo, walay day off, walay bakasyon, walay cellphone ug dili makagawas-gawas sa balay sa iyang amo sa Lebanon.
Mm.
May tungod ni siyang mama nga pagpanrabaho, no?
Yes, nag-abroad na niya mama.
Legal ba ang ah, legal ba sa ilaha didto sa Lebanon?
Okay, um di ta sure no kung unsa gibalaod didto sa sa Lebanon, but this I am very sure. Naa tay gitawag na Universal Declaration of Human Rights, wherein ang tanang nasod nga sakop sa United Nations ni pirma og ni deklara nga na maskig asa ta no, naa gyoy mga katungod sa usa ka tawo nga angay respetuhon sa nasod. Usa ana is right to labor, no? Nga dili ta pwede mahimong slave, di ta pwede mahimong um, nga daog-daugon sa ato ang pagpanrabaho, nga dapat humane ang ato ang mga kondisyon sa ato ang pagpanrabaho, unya apil ana ang paghatag og pahuway sa ato ang mga mamumuo ug sa ato ang mga trabahante sama anang ah, day off, no? Nya di po nato sila pwede kuhaan og katungod nga makipagstorya sa ilahang pamilya, labi na kung ato ang gi-hire, no, dili taga dili taga atoa. So regardless kung unsay balaod didto, ang right to labor usa na siya katungod, no, nga pangtao sa sa nga, nga every individual, no, has the right to to be respected anang iyahang pagpantrabaho. So I really think also nga dili pud na legal ug sayop pud na ilahang gibuhat, abuso pud na, no, sa trabahante nga di man lang nila papahuwayon or hatagag higayon nga makapahuway.
Okay, so uh, worldwide man siguro ninyo natin, no?
Yes, Universal Declaration, correct.
Universal, no? Ikaduhang pangutana, nakauli man tuod si mama sa among graduation, apan wala ihatag ang tulo ka buwan niyang sweldo. Unsaon namo makuha patong tulo ka buwan nga sweldo siyang mama? Kay dili man gud unta siya mobalik didto.
Yes. Now, kani gani man trabaho ta sa gawas. Dili gyud na pwede kanang atong giingon nga direct hire, meaning ang empleyado nga tagagawas mo direkta og kuha og mga um, trabahante diri sa Pilipinas. Muagi gyud tag ahensya sa gobyerno nga gitawag natong P O E A, no, nga mo'y mo monitor sa ato ang mga overseas Filipino workers. Ug naa nay gi-accredit ang P O E A nga mga um, agency or mga ahensya nga mutabang nato or maoy mahimo nga um, mo connect, no, ngadto sa sa um, empleyado sa, sa, sa kanang kumpanya og sa amo og sa kaning sa mga O F W workers nato. Ngano man kay kaning mga naa sa gawas wa man guy laban ang maglisod, no, way way laban ang kaning atong mga O F Ws, ang ato ang mga domestic workers. So dapat ang kaning mga ahensya mo'y pwede natong gukdon. Kaya ang kaning mga ahensya dapat di sila magpataka ug kuhag mga kliyente sa gawas diin adto nato i-deploy ang ato ang mga overseas Filipino workers nga wa man lang nato susiha kung maayo ba nimo tratar sa ato ang kapwa Pilipino. Di ba ni abusado? May ba ni musweldo? Mohatag ba ni og benefits? Kay ato man ang paningkamutan nga nanimpad na gani na didto gawas, unya luoy pa gyud kay kahimtang, unya di nato maprotektahan. So with that, I hope nga niagi og agency ang imuhang mama. Kay kung niagi siya og agency, pwede ta mo reklamo sa agency, no? Or mo reklamo sa P O E A nga wa mo naswelduhan kay ang ahensya maoy manubag ana.
Yes, ang ahi- ahensya siya dato ni nga registered sa Philippine Overseas Employment Agency o P O E A, no?
Yes. Mm.
Kino mo siya fly by night nga agency ato ni, no? Is it, is it true?
Naay daghan.
Naidaghan, no?
Yes, muna manan-aw gyud mo, no, kana mga agency, tan-awag gyud ninyo palihog.
Oo. Registrado ba sa P O E A? Oo.
Yes, or wa by bad record dito sa sa ah, P O E A, no?
Oh, yes, yes. Ah. Okay, katulong pangutana. Kung dili na mo balik si mama sa abroad o sa iyang amo, madaot pa ang iyang record sa pagpanarbaho sa abroad?
Mm. Dili man, no, kay ang ang ah, mahitabo ani, no, is that ang inyuhang ang inyuhang mabdaot nga record ang agency, dili kamo.
Oo.
Kay kamo na mo'y na kamo na mo'y nadaot o kamo na wa swelduhi, kamo na hinuoy madaot, ikaw pa'y wala ka day off, ikaw na madili, it's the agency ug ang katong um, employer mo'y madaot.
Pwede siya manrabaho abroad, dili nang tingali sa Lebanon, no? Somewhere else.
Not necessarily in Lebanon, pwede sa Lebanon, pero be more careful kung kinsa nga agency ang imuhang uh, itap ug i-careful pod ug unsa nga klase nga amo or kumpanya ang ilahang i-deploy sa imuha.
Okay, ikaw pa itong katapusan pangutana. Ang bahay nilang papa ug mama na six years silang nagbuwag ug may lain ng pamilya ang akong papa ug mga anak.
Mm. Mm.
Ug naa sila puyo sa among balay. Kami ni mama ni ami karon sa akong iyaan. Di naman noon ganahan si mama nga makig-uli kang papa. Apan ang property lang unta nga gihaguan nilang duha sa nag-ipon pa sila nga ang ikaduhang pamilya na ni papa ang nakapahimulos. Unsay among buhaton ani, attorney?
Mm. Well, pwede gyud na nimo, ako pa ninyo, suryahin na lang ng inyuhang papa nga maghusay na lang mo sa katigayunan para wa na lay gubot, wa na lang gisamok unta, Doc, no, nga um, padayon lang yun ang ah uh, atuag yun ang paningkamutan nga um, mahusay na lang gyud sila amicably kay total di naman gyud- di naman sila magbalik, so dili na gyud need nga gubton pa.
Aha.
And as long as wa pa na naanal ang imong mamagpapa, kamo man gyud ang legal nga pamilya, maski pag um, sila na mo'y nagpuyo, ikaw man gyud ug imuhang mama ang naay katungod ana. So mas better siguro nga magstorya imong mama magpapa para mahusay na lang ang ilang katigayunan. O better yet, basin pag mo consider sila nga magpaanal sila para free silang duha.
Simba ko sa may tabo siyang papa, attorney, ang mga properties gyud nga na pundar nila na itong original wife niya, maadto gyud niya, no?
Ilahag yun. Maadto gyud, way mapunta didto sa ikaduhang pamilya. Kay sila may legal.
Okay.
Okay?
Ah.
Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan.
Ug kini sab si Doctor Rene Obra.
Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon dinhi gapon sa atoang programa, kini ang akong suliran, gikan sa R M N Production Center, Radyo Mo Nationwide.
Tatak R M N, daghang salamat og.
Og maayong adlaw.